Yun, good afternoon mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Magandang araw, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. At mega mega love shout out saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Sa ngayon mga kabisay, ay naandito tayo sa dulo ng pag-aari ng OFW na vlogger. At dito mga kabisay, meron tayong itatanim na isang prutas. Ay, prutas nga ba ang saging? <laughs> Hindi lang isa yan mga kabisay, dalawang piraso yan. So, yung pisahan ko nang itanim ngayon. Dahil baka magtanim pa rin ako bukas. Pero ito ay pasiunang tanim ko para naman sakali at mamunga. Siyempre, mas masarap na meron tayong aanihin. So, abang-abang mga kabisay at tayo muna ay maghuhukay. Salamat sa inyong lahat dyan sa pagsama sa akin ngayon. At yun nga mga kabisay, nakapaghukay na tayo. Ayan. Mayroon na tayong hukay dito para doon sa isang puno ng saging na ating itatanim. At sa awa ng Diyos ay ito, nahukay ko na rin yung <laughs> pangalawa. At itatanim na rin laang. So siguro mga kabisay, atin munang itatanim. So abang-abangan nyo lang mga kabisay at siguro naman eh, alam na this. Alright.
Awat ton dinukmaak on ka ay ayaman. Intalok ta ama sisiwit unnaata. No kadto ko man yo tukayan na imayo. Iso nga amaan yo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko. No lumawa bulbulong ko.
1-0.
Sumulat no kumayo tasakong dinampaa mo. Imoy ko binisita, igaw di supot na. Nangit do si uwa, maam-amaan siya.
2-0. Alright. At yun nga mga kabisay, ayan, nakapag tanim na tayo ng dalawang puno ng saging. So ito ay pasiunang tanim ko lang ngayon mga kabisay dahil may susunod pa kong itatanim. Ayun naman ay saba. Ito ay kung tawagin sa amin mga kabisay ay bungulan. Sa Batangas, sa Cavite, ang tawag namin sa saging na ito ay bungulan. Yan ay mga berde pa, hinog na mga kabisay. Sa puno pa lang mahahalata mo naman kung hinog na kasi malinis na malinis na yung kanyang balat. At medyo nagkikintab-kintab na. Kung gusto mo naman pahinugin, kailangan medyo magulang na talaga dahil mas masarap ang hinog. Dahil pag pinahinog mo yan sa kalburo, medyo matabang siya. At hindi maganda yung ano niya, pagkahinog. So ayan mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat at sinamahan nyo na naman ako dito sa pagtatanim ko ng saging. At sana naman ay naandyan pa rin kayo at patuloy nyo pa rin sinusubaybayan ang inyong Tay Visay na magsasaka dito sa lugar ng OFW na vlogger. So, alright mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Saan man kayo naroroon sa sulok ng ating mundo, walang ibang sinasabi ang inyong Tay Visay, laging mag-iingat, laging magdasal nang patuloy tayong patnubayan ng Poong Maykapal at iligtas sa anumang kapahamakan. Alright, mega mega love shout out sa inyong lahat. God bless us all. Bye bye.